Hello, Lou! Hey, Mother Lynn! Good morning. O, tamang-tama to sa mga chikiting yung mahilig ba siya kay Dora? <laughs> Pwedeng notebook yan, pampasok at uh, para nga sa mga mommies na naghahanap na ng kanilang mga gamit for the kids. Ngayong pasukan, tamang-tama ito ating pinuntahang pagawaan. Isa sa pinakamalaking pagawaan ng notebooks at pad paper sa buong bansa. Dito po yan, sabay sa Caloocan. At alam niyo ba mga kapuso, sa loob doon isang araw nakakagawa sila ng more or less mga three hundred thousand na mga notebooks. Tulad nitong spiral notebook na ginagawa ko. Pero bago yan, unahin na muna natin yung mga composition notebooks na tinatawag nila bilang mga chikiting nga rin lang ating pinag-uusapan. So mga kapuso, ang simula talaga ng proseso ng paggawa ng composition notebooks ay doon sa tinatawag nila na ruling. Dito po sa ruling ay uh, yung mga jambong rolyo na papel na nakukuha nila mula sa mga paper mills, idadaan ito sa isang malaking makina upang magkaroon ng mga linya o yung mga print. Dahil composition, ito yung blue or red na mga linya. At dito na rin sila binibilang, ina-assort according sa number na leaves. May fifty leaves, may eighty leaves. At dito na rin sinasalansan. Pagkatapos ng ruling mga kapuso, susunod naman yung tinatawag naman na cover assembly. Dito, nilalagyan na ng printed cover yung mga naipong paper leaves. So minsan, ito yung uh, may cartoon characters, minsan plain lang, minsan yung mga mukha na ating mga paboritong artista. So abangan yung mga host ng Unang Hirit, baka nandiyan ang mga mukha <laughs> namin. Okay, na after ng cover assembly, dito na siya dadalhin sa cutting machine. Dito sa cutting machine, well, hindi pa naman talaga siya kasing size ng actual notebook, pero mas pinapaliit yung mga rolyo natin ng papel para mas madali siyang idaan doon sa mga susunod pang proseso. At ganito nga yung kanya magiging finished product. Diba? Medyo malaki pa siya, pero mas pinaliit kaysa doon sa kanina. Pagkatapos dito sa first cutting, susunod naman ay yung folding. Dito sa folding mga kapuso, dadaan sa makina yung mga papel na nagmula nga dito sa cutting area. At uh, itutupi ito sa gitna kasama na yung cover at yung mga leaves. At pagkatapos, idediretso na siya doon sa stitching. Dito naman dadaan sa makina yung mga papel at a cover na natupi para malagyan na saddle stitch o yung stapler sa gilid ng notebook. At pagkatapos, mga kapuso, eto na yung magiging itsura niya. O, di ba? Ang haba <laughs> ng notebook. Kasi hindi pa yan tapos. Dahil dadalhin pa ulit ito dito sa kanilang cutting machine ulit para i-cut na talaga siya into actual size. At eto na nga, magiging totoong notebook na siya mga kapuso. At kapag nakuha na natin yung actual size, ready na siya for assorting at packing. Now dito sa assorting at packing, pinapack ang mga notebooks according to ten, depende sa cover ng design or sa design ng cover. So uh, yung mga magkakaparehas, syempre, yun po yung mga magkakasama. Okay, now yung mga tinatawag nga natin na composition notebooks. Pero meron din silang mga spiral notebooks. Ito nga, ito yung pang uh, high school naman. Simple lang yung paggawa nito. Syempre may cutting din tayo mga kapuso. Dito hinahati agad yung front and back cover ng ating mga papel. At pagkatapos, Ipa-punch na siya. Ito yung ginawa ko kanina doon sa opening ko. Pina-punch na yung uh, mga papel at saka yung cover sa gilid para dito ilagay yung spring at eto na. Eto na yung final, yung ating spring attachment. So gumagamit sila ng parang ano ba, swelas ba ito ng tsinelas ate, no? Ito yung, gawin mo nga ate, kasi kanina ko pa tinatry ito pero hindi ko ma, hindi ko magawa, hindi ko ma-achieve eh. Ang bilis, di ba? Ayan, igaganyan lang nila, tapos puputulin nila using a cutter yung gilid o yung sobra, tapos ready na siya for delivery. Alright, there you go mga kapuso. At sa aming pagbabalik, mga pad papers naman ang aming ibibida. Kaya tutok lamang po kayo. Magbabalik muna ang Unang Hirit.